Alam mo ba, may isang lalaking nagngangalang Marco, bagong lipat sa Maynila dahil sa trabaho. Gusto niya ng murang matutuluyan kaya agad niyang kinuha ang isang inuupahang apartment na nakita niya sa isang online post. Malaki ang espasyo, murang renta at halos walking distance lang mula sa kanyang opisina. Pero noong unang araw na lilipatan niya na ang bahay, may isang matandang kapitbahay ang lumapit sa kanya para magbigay babala. "Iho, sigurado pa riyan. May masama nang nangyari sa apartment na yan. Hindi tumatagal ang mga nakatira dyan." Napangiti lang si Marco. Hindi naniwala, para sa kanya, puro chismis lang yon. Marami na kasing ganyang kwento sa mga lumang lugar kahit hindi na siya nakinig dito. Kaya tumuloy na si Marco sa loob ng apartment. Inabot na rin ng gabi si Marco sa pag-aayos ng kanyang gamit. Nang magpapahinga na siya, ay tahimik na ang paligid. Napansin niya na luma na rin ang kahoy ng sahig. At sa bawat yapak niya, may langitngit na parang bulong. Pinilit niyang huwag isipin iyon at nagbabad sa cellphone para malibang. Nang sumapit na ang alas dose ng gabi, habang nakaupo siya sa kama, biglang may marahang katok sa pinto. Tok, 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 tok. Siguro kapitbahay lang yun, bulong niya sa sarili. Pero nang silipin niyang peephole, walang tao. Bumalik siya sa kama, ngunit ilang minuto pa lang ang nakakalipas ay may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Kahit nakasarado naman ang mga bintana. Nang tumingin siya sa salamin na nasa tapat ng kanyang kama, doon niya nakita ang isang babae. Mahaba ang buhok, nakaputing bestida. Biglang lingon si Marco sa kanyang likuran, pero wala naman tao. Muli siyang tumingin sa salamin. Laking gulat niya. Ngumiti ito. Maputla, nagdudugo ang mga mata. At may biglang bumulong, "Hindi ka na makakalabas dito." Mabilis niya binuksan ang ilaw, pero naglaho ang anino. Akala niya tapos na, pero nang humiga siya, ay may boses na lumabas mula sa ilalim ng kama. "Nandito lang ako," sabi ng boses. Nanginginig na si Marco. Sinilip niyang ilalim gamit ang flashlight ng cellphone. Walang tao, pero may bakas ng dugo na kumakalat sa sahig. Sabi niya, "Hindi ito totoo, hindi ito totoo." Paulit-ulit niyang bulong.
Biglang bumigat ang hangin, parang may nakadagan sa dibdib niya. Sa salamin, muli siyang lumitaw, ngayon nakadilat, na nanlilisik ang mga mata, mabilis na lumalapit. Hindi ka na makakatakas. Malakas na sigaw nito, umangalingaw sa buong kwarto. Sa gitna ng takot, agad niyang kinuha ang Biblia na nasa bag niya. Iniwan ito ng kanyang lola bago siya pumanaw. Mahigpit niya itong hinawakan ng buong lakas na sumigaw, "Diyos ko, iligtas mo ko." Kasabay nun, may liwanag na nakakasilaw na tila nagpasukan sa loob ng silid ng paligid. Bahagya niyang nakita sa salamin na tila hinahawakan ng mga liwanag na yon ang babaeng multo. At ang iba, tila pinapalibutan siya, binibigyan ng proteksyon laban sa babae. At kanyang nasaksihan ng babae ay parang unti-unti na naglalaho sa hangin ang anino nito. At nagsisigaw ng nakakabinging tinig bago tuluyan naglaho. Unti-unting gumaan ang hangin, nawala ang bigat sa dibdib niya. Wala nang anino, wala nang dugo at umalis na rin ang mga liwanag. Hindi na nag-aksaya ng oras si Marco. Tumakbo siya palabas ng apartment. Hindi na siya lumingon at simula noon ay hindi na siya muling bumalik sa apartment na yon. Matapos iyon ay naalala niya ang bilin ng kanyang lola na lalong sumampalataya dapat sa taas at nagpasalamat siya ng buong puso sa makapangyarihan sa lahat.